Pala si Sir Mike, no? Retired po ng painting artist po yan, no? Ang gaganda ng mga gawa niya, oh.
Up, yan kami.
Ayun pa, oh. Si Manny Pacquiao.
Oh, ay isa.
Si, ah, ano, ah, dating presidente natin, si Digong.
Oh, ito, yung painting lang yan.
Painting lang po yan, ha. Ah, gawang kamay po yan, gawang kamay. Kita tayo naman, parang napakatotoo, no? Good morning, good morning. Araw po ng linggo, bigyan natin to ng content, video. Ayan, para sa mga nakakaalam at hindi pa nakakaalam. Eto, deliver po natin to, no? Araw ng linggo, mga sir. Ayan, napakadaming ano, uh, kakatail at saka mga opaline alps, tsaka parakit. At syempre, sabay na rin natin to, yung deliver natin ng uh, saan? Saan ngayon? Uh, Bamban, malapit sa Bamban Tarlac, sa may Mabalacat. Sorry. Ayan, Mabalacat, Pampanga ito. Ah, uh, ano to ah, sa buyer po natin na taga Mabalacat. Wala pa pong bayad to pero C O D po yung ano natin ito, transaction. Napakagandang ibon, napakaswerte mo, sir. Ayan, sana mag-breed po sa inyo to. Napakaganda nito. Aqua Pale Palo, hen, at saka Par Blue Opa Pale Palo. Ayan, ito yung mga parakit, napakadami. Tsaka to, ito naman Nueva Ecija po ito mga idol, no. Yan, Nueva Ecija po. Deliver po na ito. Kay Sir Mike. Sir Mike, maraming salamat. Ito, Sir Mike, yung ibon nyo. Ayan. Sa mga gusto po mag-avail, magpa-deliver, uh, di naman po kayo lugi sa pamasahe. Sa, sa layo po kasi at saka sa hirap ng biyahe pag nagmumotor, uh, yung pamasahe po ninyo na sinisingil ko, hindi na po kayo lugi doon mga sir, no? Kasi serbisyo po natin, isang paa po natin nasa hukay habang tayo'y nagmumotor o bumabiyahe. Kaya sa mga nakaunawa, maraming maraming salamat. At sa patuloy po na sumusuporta, P M na po kung gusto po pasabay ng ibon. Yan, maraming salamat. And advance Happy New Year po sa lahat. Okay mga boss, mga sir, mga madam, no? Nandito po tayo ngayon sa Talavera, Nueva Ecija. So, nag-deliver po tayo ng ibon tulad po ng una nating na video. Ito na po, oh. Ayan, Lutino Kakatail at saka uh, Albino Pied Parakit, tsaka mga opaline. Siyempre, di mawawala yung pinches. Halos kumpleto, ano? Kaya wala lang agila. <laughs> Joke lang. Ayan, ito po si Sir.
Oh.
Sir Mike. Ayan. Ayan, shoutout. Baka meron po kayo sa shoutout, Sir Mike.
Ah, shout out sa mga kapet lover.
Ayan.
Hello, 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 hello.
Shoutout po sa inyo mga kaibon. At ito pala si Sir Mike, no?
Ah, mga kaibon.
Retired po ng painting artist po yan, no? Ang gaganda ng mga gawa niya, oh.
Up, yan kami.
Ayun pa, oh. Si Manny Pacquiao.
Oh, ay isa.
Si, ah, ano, ah, dating presidente natin, si Digong.
Ah, ito, yung oil Portrait.
Ayan po, tignan nyo po, lapitan po natin. Ito, gawa po yan ni Sir Mike.
Nang dalaga pa si Angel, yan naman siya.
Ito si Angel Locsin, no? Ayan.
Hindi yan retired.
Ito po si Sir Manny.
Hindi yan retired painter.
At saka yung Pangulo ng Pilipinas nung nakaraan lang. Siyempre.
Ah, hindi basta-basta ka mo. Lagi na sa dyaryo, kabataan ka mo ni, ni Sir Mike. Lagi na sa dyaryo.
Ayan po yung mga kabataan ni Sir Mike, oh.
Ako'y gumawa ng portrait ni Calvo, ni President Aquino.
Alin po, alin po?
Ni President Aquino, ako gumawa. Nasa Malacanang yan.
Sa Malacanang. Ah, ito po.
Oo.
Eh, kayo po gumawa na ito.
Oo, ah.
Ayun, oh. Tindi pala ni Sir Mike, oh.
Presidente ko ng Arts Association sa Manila. Dati kong presidente na Academy of Filipino Arts.
Ayun, oh. Mga sinangunang ano to ni Sir Mike nung araw.
Okay, kuno na.
Ayun, mga gawa ni Sir Mike, mga sir, oh.
Ah, sige, thank you. Wala ko, wala akong pagkain. Oo, thank you.
Ang gagaling, no? Ang galing niyo po, Sir Mike.
Ah, yun ang mga graphite rendering.
Opo. Pero kung sakali po merong pumunta at magpagawa sa inyo.
Ah, walang problema.
Ayun.
May komisyon ka sa akin. <laughs> Oh, ay, nag-iinuman yung mga pamangkin ko.
<laughs> Ganon.
Pinainting ko. Oil, ay naman na oil painting.
Ayun, yun. Ito, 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 ito.
Oh, yan ang oil painting.
Pakita natin, syempre.
Yan ang modelo ko. Yan, oh, modelo.
Ito po. Painting lang po yan, ha. Ah, gawang kamay po yan.
Painting lang yan.
Gawang kamay. Kita nyo naman, parang napakatotoo, no?
Yan, ay ang aking modelo. Sa baba, yan.
Ito po.
Yan, mga bote na yan.
Ah, ito. Ito yung mga nagamit. Ito po, mga anak niyo po ba to?
Mga anak ko lahat yan.
Ito, mga anak niyo, sir, oh.
Mga graphite. Ayun, mayroon ako manugang mga Amerikana, ayun.
Ay. Ay, mga, mga anak niyo rin po yun.
Oo.
Ayun, oh. Ang gaganda, no? Ang ano. Ang galing ni Sir Mike.
Oh, yung pogi na yun, ako yung kabataan ko, kay dad mo ako noon.
Ito po.
Yun, sa taas. Sa kabila.
Ayun. Ayun, yung long hair.
Oo. Oh, eh, si Daniel ako ng kabataan ko.
Ayun, si Sir Mike po yun, oh. Yung long hair na yun, oh. Ayun, lapitan natin. <laughs> Ayan, Sir Mike. Pogi-pogi nga, oh. Kita yun, ano.
Aba, artistahin ako ng kabataan ko.
Ayan, Sir Mike. Ito na po ngayon si Sir Mike.
Ay, nako!
Ayan. <laughs> Ilan taon na po kayo?
<laughs> Layo na. Ha? Eh, age doesn't matter if it doesn't show.
Opo.
Diba? seventy plus na.
seventy plus. Sana humaba pa po, no? At meron po sana gusto magpagawa, no? Kontakin niyo po Sir Mike. Lagay ko po yung kanyang Facebook account o di kaya yung messenger account ni Sir Mike. Ayan, ganda ng mga gawa ni Sir Mike. Sa kanya po yan.
Kung gusto naman magpaplano ng bahay ka mo, yan.
At saka, ito naman po, nagpaplano po siya ng mga bahay. Ayan, oh. Architect din po ito. Hindi po ito basta-basta. <laughs> Napakatikas po nito, mga ma'am, mga madam, mga sir, oh. Kita naman, gumagawa ng plano po si sir. Si Sir Mike ng mga bahay. Kaya sa gusto po na ganap po kayo ng mga architect o painting artist po, ito po Sir Mike. Libangan na lang po yan.
Ayan ang designation sa taas eh.
Ito po, yung inyo po ano, nasa Facebook po ito.
Ala naman.
Hindi po. Pero ito po yung pangalan.
Oo. Ayan, president ako ng Academy of Filipino Artists Association. Nakatira ako dati sa ano, sa may malapit sa U S T, Dapitan.
Ah, kaya po mga sir, ah.
At saka Ermita. Oo, Ermita Makati.
Ayan, hindi to basta-basta, oh. Si Sir Mike.
Kaya kung gusto niyo magpagawa ng painting, ayan oh, si Sir Manny, si uh, President Duterte, at saka si Angel Locsin.
Oh. Oh, palit, palit ibon na lang kamo sa mga kaibon. Alam mo, gusto magpa-portrait. Oh, palit ibon. Oh, swap.
Oh, pwede pala.
Ah, <laughs> eh, mahilig ako sa pet eh.
Pwede sa, sa ibon.
<laughs>
Opo, pwede sa ibon pag gusto niyo pong pagawa. Lalo na po yung logo, no? Kung gusto nila magpa-painting.
Oh, okay yun. No problem.
Ayan, sa mga gusto po magpa-painting ng logo, tapos kasama yung mukha nila, pwedeng pwede po yun, Sir Mike.
Oo oh, naman.
Ayun, no, kuwang-kuha to, mga sir. Ayan. Ayan, Sir Mike, maraming salamat po, no? Ayan. Ay, ito po yung kanyang munting ibunan dito. Andun pa yung iba, oh. May mga bakante pa po doon. Ito mga boss, mga sir, no? Ah, ito sa nakakaalam at saka hindi nakakaalam. Ito, oh. Sa unang tingin po dito sa kawayan na to, mukhang totoo. Sa unang tingin, mabubudol ka tra- talaga, promise. Sa unang tingin ko kanina, akala ko may tanim kawayan dito. Wala palang tanim na kawayan. Gawa po pala to ni Sir Mike. Ano po ito? P V C. Ayun, no? P V C pipe. Ginawa ni Sir Mike na fountain.
Mountain. Bamboo mountain.
Pero akala mo mukhang totoong kawayan, no, mga sir, oh. Grabe, napakatalento ni Sir Mike. Ito pa nga yung maliit, oh. Ayan, pwede pang display, no, sa mga ano, Sir Mike.
Sa mga ano kaya ako, sa mga harapan ng bahay.
Sa mga resort.
Sa resort, lalo na.
Sa may mga resort. Ayan, sa may mga resort, pwede po kayo magpagawa nito kay Sir Mike. Gumagawa kayo, Sir Mike, pag may order.
Oo, oh, pag may order.
Ayan, ah. Ito po yung si Sir Mike, no. Ayan, no. Tignan nyo, may ano dito, yung tawag na ito sa ganito.
Labo.
Labong.
Uh, bamboo shoot.
Ayan, oh. Ayun labong, akala mo, mala, totoo talaga, oh. Pero yung sa kabila, yung may down, totoo po yan. Pero ito na sa bungad, kumbaga, ano lang yan. Ah, tawag na ito?
Pang-background niya.
Pang background lang para talaga totoo, parang totoo tignan yung ano. Kaya kanina nakita ko, pagkakita ko kanina, akala ko totoong ano, ah, kawayan. Hindi pala, gawa lang pala ni Sir Mike. Ayan.
Okay mga boss, maaaring nagtataka kayo kung saan tayo dumaan, no?
So uwi na po tayo mga sir, no. Paalam po tayo kay Sir Mike. Sir Mike, maraming salamat.
Eto po pala, pauwi na po pala kami. Eh, dito po tayo tinuro kasi ni Google at napadaan po tayo sa wakas.
Napakatalento nyo po, <laughs> Sir Mike. Ayan, thank you po. Ayan, sa mga gusto po magpagawa niyan, ayan, lalagay ko po sa screen po yung messenger po ni Sir Mike.
Napadaan tayo ng expressway. Nakaranas din tayo nakadaan ng expressway. Ayan o, ang bilis ng sasakyan kung nakikita niyo po yan sa gilid ko.
Pang-display sa resort, ah, sa labas ng bahay, fountain, pwedeng pwede po yan.
Kaso lang wala po ganong dumadaan pa ng mga sasakyan. Pero at least kahit papano nakaranas po tayo dumaan ng expressway.
Ayan, thank you po, Sir Mike.
Ah, ang tagos po na ito, Tarlac Bamban po yung ano, ah, sa ano, Tarlac na po, no? Tarlac nga po, tama. Tarlac Bamban po yung daan po natin. Papunta po tayo ng ah, Mabalacat kasi may deliver pa po tayong mga ibon doon na dalawang peraso. Ah, bali doktor po yung nakakuha po sa atin. Kaya eto, binabaybay ko po itong expressway na to na wala pang toll gate. Kaya eto, napakasarap sa pakiramdam kahit papano eh, nakadaan po tayo sa ganitong kalsada at naranasan at na-experience po natin magpatakbo, no. Ayun, takbo ko po pala dyan, eh, hindi naman po sa pagmamayabang. Mio i one two five, tumatakbo po tayo dyan ng sa one ten, may kasama po po ako, yung taga-video ko po, yung anak ko. Takbo ko po one ten, pero sa pakiramdam nyo po, pag nandito na po kayo, eh, ang takbo nyo lang po dyan, sa pakiramdam nyo dyan mga sir, parang sixty K P H na lang po sa pakiramdam po ninyo. Pag ganito po kalawak at kabilis, kahit tumakbo po kayo ng mabilis, ang pakiramdam nyo po dyan is parang sixty K P H na lang po. Ayan, kung nakikita nyo po yung gauge ko na yan, ayan, pumapalo pa po yan dyan ng ano, papalo pa po yan ng mas mataas pa po dyan sa ano. Kaya ito, nandito tayo sa expressway na nadadaanan po natin, na-experience po natin, pauwi na po tayo. Galing po tayo Nueva Ecija. Kaya tara, samahan nyo ako. At, at yun nga, napakaganda po ng paligid, wala pong kabahay-bahay, wala rin pong mga kung ano man na establishmento po dito sa dinaanan po natin expressway. Meron po dito mga kapalayan. Ayan po, nakikita nyo naman po sa gilid natin, no? Ayan, no? Ang bilis ng kotse, yun mga sir. At meron pa po pala tayo dito na daanan na tulay. Ewan ko kung tulay ba to o ano. Napakahaba po nito mga idol, mga sir. Kita nyo naman, napakalawak po niyan. Napakahaba. Ang bibilis ng mga nakasabayan ko po dyan ng mga sasakyan. Hindi ko po inakala na dito po ko dadalhin ni Google. Kasi may nagsabi naman po sa akin na pwede po kayo dumaan dun, sir. Ah, meron naman po kasi dumadaan diyan na mga motor, mga nakamiyo. Yun nga, may nakita nga po ako sa kabila kanina na may naka N MAX at saka A D B. Eh, alos wala nga akong nakasabayan kaya natatakot din ako nung pumasok ako dito. Kasi baka mamaya may huli. At kung nakikita nyo na nga po, naabutan ko na po yung van na nakasabayan ko po dito. Yung takbo ko po dito is nagre-range po ng uh, one ten K P H po yung takbo ko po dito. Tignan nyo po, todo hawak po yung cameraman po dyan, yung anak ko. Tignan nyo naman po yung hawak sa cellphone ng anak ko. O, kita naman yung mga sasakyan na yan, no? Bibilis. O, di ba? Pero ito, uh, sa pagmamadali natin para hindi po tayo gabihin, ang kinakatakutan ko rin po dito, baka mamaya tumirik yung motor ko o masiraan po ako, maplatan po ako dito sa uh, lugar na to. Nako, ang haba ng lalakarin ko po dito. Sigurado kawawa po <laughs> tayo kung nagkataon po. Kaya sa awa ng Diyos, uh, hindi naman po tayo nasira, nakauwi po tayo ng ligtas. At yung video po natin ito, Tatapusin ko na lang po, hindi ko na po papahabain pa hanggang dun sa pag-exit po namin. Pero napakahaba pa po niyan bago po tayo mag-exit pa. Kaya ayaw ko na po humaba, nahihirapan na rin po yung cameraman ko po dyan. Kung nakikita nyo, grabe yung higpit ng hawak ng cellphone po ng anak ko. Sa lakas po ng hangin, sa lakas po ng impact, kita nyo naman, wala pong kapuno-puno. Kaya malakas po yung impact ng hangin, kaya pinagbabawal po talaga sa uh, legal expressway, sa mga open na may mga toll gate na po. Bawal po talaga ang motor. Na-experience ko po, totoo, bawal po talaga. Maraming salamat sa panonood at sa patuloy po na sumusuporta. Happy watching po and advance Happy New Year. Thank you.